Iwatlo ka ninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na ka Dr. Rene Obra o Dr. Elaine Batan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag o kinabuhi ning akong suliran. Ako si Annie, 30 anyos, single o gwapay anak, taga Cebu City, punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa pagpa-enroll sa akong pag-umangkon. Aron inyong hisaptan, Sugdan ko sa dihanjis anyos panisya, uwa wa na'y klarong atiman ang yung mga ginikanan niya tungod kay nabuang sa bisyo. Ingon ini ang mga panghitabo. po. Ay, nahay blood ko sa imong maguwang babae ani. Sina ang Carmela ma? Ano naman? Nabuang sa bisyo kapares lagi ang kapuyo. Unya ang ilang anak na si Boy, gipasagda na lang. Unsa ma? Oh, unya hain man ron si Boy. Tuod dito. Pauban nang unta na ko pero dili man mo uban. Nagsigigila kay mo ayaw sa ang ginikanan nga wayayo. Ako na looy sa bata. Ay, kalban na lang diha, Maoy. Kibasig mo saka pa niya hinoon ng imong dugo. Ako nga tuon ka rin. Mas maayo pa ni. Paning kamuti yung taon nga madani mo ang bata. Naunsa naman yung taon mo, uy. Waban mo yun ahuna inyong anak. Daptan mo ko naman mama din yung nanuyop. Ay, perting kapuya, uy. Mawang amo na nabuhat. Ha? Kapoy? Di kapoy mo, nga wala naman gani mo makatiman sa inyong anak. Nga usara na kabuok. Giunsa guntaw taw niya paghuna Ikaw gid unta nang no. Ikaw unta ang ka. na ay magpugong kay inahan ka. Napa anak nga nagdepende ninyo. Ay, ani? Ay ko giyawi ha. Alin ni to. Iwa ko'y planong magdugay din hinang. Pero dad on ako's boy. Sa? Nga na dad naman Nga naman bay? Pero ang pangutahan na, nakaatiman ba mo? Ay! Inaan pagyapon ko! Og ako mo atiman! Og iyaan ko ang kaugmaon sa kong pag-umangko ng akong gilantaw. og ayaw git kong pugnin katingalik kay ipapreso ta mong duhas imong kapuyo. Unsa? Pasagdil na Carmila, oi. Total, wala sa tayo kabuhi sa tong anak. Mas maayo nang naaniya, mintras. wa pa na siya kaguling pamilya. Hmm. Boy, dali na. Kuyok na ako, li. Ante, dili na ako maskwila at tiwas, Ante. Dung po eh. Hindi ko ka na ang Lagot ko na mama, papa. Boy. Imong e, maguhang no? Huwag yuyo na una. -una. Naguba na lang apilang kaugmaon sa ilang anak. Na? Di na lang tana, maghuna-huna, maugmaayo. Kikita rin maugtas. Ang importante nga niya na ang bata. <sighs> Salamat ka Ani, eh, ha? Kay nagpakabana ka, Kiyod. Oh, Siyempre, maoy. Pag umangkon, kubaya na. Sugat ka rin. Ako na mo suporta ni Boy. <laughs> Salamat, anak. <laughs> Huwag kayo planong mo iskoy lagbalik. Two years na kang naundang baya. Sayang po kung dili ka mo pa si mong pagtuon. Napamang ko'y bayranan sa eskulan ang tigod. Ha? Mga pila man 35,000 anti. Unsa? gipugos man sa nilang manang sa private yun na pa ipa-enroll ma oi. Nga di man din nila kaya? Kaya raman unta na nila pa ba. Sumagod. Private naman gid na si Boy so kad pagpagriduan niya. Nagkapuliki na lang gid silag sugods so by sa diyan ni enter sila bisyo. Wa na magkadimao. Oh. Ay, kadako ba yung problema ani oi. Gusto unta ko nga makapadahil iskwela si Boy. Pero asa man taon ko anang 35k mo, oy. Nga pila may extra sa kong sweldo kung buto na hunaon. Magbayad pa ko's bills nato din hi. Eh. Unya ang konsumo pa nato. Ay, so lag adto sa eskwela handay. Basig mahangyo nimo. Ay, ayo. Mayo ani. Oh, ma. Hala. Mayo. Si manang manron? Ang imo marong maguang. <tinyo> Recorded by X Thunder Gaming. Mayang og balik ang ako maguwang namo, na mapuyo siya balik sa amo, kay nagbuwag na kuno sila siyang kalifin, na maoy amahan ni boy. Nisaad siya nga mag-usab na siya, ug dili na siya magbisyo og balik. Pero maulagi, imbis nga mo sa mga bayruno namo, dili sa mapahimuslan. Wa man hinon mangita og trabaho, maong nasamutan pa ang akong problema kay nadugang man siya sa akong pakanon nun. Naibaw kong dili unta na obligasyon, pero gihangyo ko sa akong inahan nga bahala na lag trabaho basta dili magbisyo. Hangtod nga milabay ang tulok at tuig ug mihangyo ang akong pag-umangkon nga si Boy nga ganahan na no siya siyang mga og balik. Unya Gusto na unta ko nga mo og balik, auntie. Sayang kaayo. Lima na ko katuoy nga naundang. Ah, uh, sige lang dong. At tuon ako inyong ha? Um, sorry ma'am, pero dili na mo ma-release ang iyang card kung dili ma paid ang iyang balance. Mau ba ma'am? Uwa ba nila yung paagi, ma'am? na ang pamaagi, ma'am. Kinahanglan yun nga ma fully paid sa ang balance before na mo i-release ang iyang card. So, lang ugang yun, ma'am, sa eskwalahan nga inyong pa niya. Basid umudawat raon niya nga to follow na lang ang iyang grado. Hapit na raba ang klase. Maulagi, ma'am, uy. Sige, ma'am, salamat, ha? <tinyo> Kada ko basta ang 35k ikaw, uy! Asa man ka ng kwarta? ha? Mga hmm, man gani ikaw. Kung naman palang tayong mga pariente nung no, makatabang, wala kayong tayong problema. Pero kung saan uman nga, utro man sa'ng tabang ngonon ka ayaw. Kamuro may arang-arang. Arang-arang unta, pero na problema mag maayos kwarta. Ay, kada sa yung imong maguwang nung no, nasi, karmila nung. No? Wala kayong nahuna, uy! Kung sa awalan ni Moron. Kung idiritso na lang nato siya pa-enroll o als na kay niingon tong anak sa akong amiga, pwede idiraman ko no mag-ALS na lang para kung makapasar, di diretso na siya sa senior high. Mau ba ma? Obama, pwede di ay? Na problema git ko aning pag-eskwela sa kung pag-umangkon. Ang ako mga pangutana mo kining masunod. Pwede ang pangutana. Pwede ba dia i-hold ang documents sa kung pag-umangkon sa karang eskwelahan? Kung dili pa maka fully paid sa balance? May baw kong dako gyud og lapses ang ginikanan ani kung pag-umangkon. Pero makatarunganon ba di ay nga abikay, wa pa mi makabayad sa balance, ilang ihold ang documents, Nani bao manuta sila nga mo nay requirements para ma-enroll ang bata so sa sa kaiskwelahan. Mora man sab gud og sa marasab nga gitpug nila ang bata aron makat-on. Ikaduhang pangutana, Pwede ra ka ma-enroll ang pag umangkon o nya ito follow na lang ang documents nga kinahanglan? Ikatulong pangutana, kung i-enroll namo siya sa ALS o ALS, dili ra ba kuti? or mangitag tagihapon o cards ang previous na eskwelahan, ikaw pa to kitapusan, o sa may angay na mong buhaton, o asa man may pwedeng moduol ang problemaha, magkatabang ka ang deep-ed sa among sitwasyon, palihog tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran ani. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. O kini sab si Dr. Rene Obra. Karong adlawa, kami gihapon sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana o ang may punto legal, punto medical, psychological, emotional og behavioral o problema sa mga ginadiling drugas. Muna ay na mo pagdugay ipadala ang inyong mga suwat sa suliran underscore Four six one at yahoo.com or sa tong Facebook account kini nga akong suliran official writer's page. Badesa datong ipadala sa third floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Hi guys, how are you today? Kumusta mong tanan? Dako kay naman pasalamat ni ni Dr. Obra ug sa Tibuok Radio no Station DYHP ug sa RMN. Nato nga production center kay Kai, mo, pila katuig na number one mang ta, Dok, sa kahanginan. Number one. Kai, number one po mo sa mong kasing-kasing ni Dr. Obra. Yes. Thank you kayo sa mga nag-like o nag-follow kang Dr. Rene Obra sa Facebook. pero na ihangyo si Dok. Yeah, kumplituhan lang ngayong address mm. mo para magbalumig until asa up to asan magdaabot lang ang mong programa sa Remen. Pero asa ipada ang suwat Are sa atong kiniato, mga atong official writer's page. Kata itong pang-mention dili sa mga mga Facebook. Dili sa Facebook, kaya kay we will no longer personal. be following the protocol, no? Oh. So, maka ka na, no? Hello also to uh, ako na i-greet lang ni Dando Camaritas oh. sa Noria, si Beverly Padua de los Reyes, si Walter Henobania, ug si Lina Salamanca Lage, sige, sigigid siya og paminaw pero please lang, Miss Lina, at to ipadala ang imuhang suwat sa kiniyang akong suliran, official writer's page. Oke, Okay. sampai kay Miles ang Mga taga Sitio Sandayong, Guadalupe, Cebu City. No? Lingan si nila ng Boy Kwan. Yes. Mary Lucelle Piel, Charlie Piel, Ninia Saini, Kiona Saini, Kiyo na sa ini mm -hmm. Noel Dakulan o disemistro to uh, Franklin Quinco no nga akong amigo Ano uh, uh, na, siya business ng mga bateri sa mga auto salamat kayo Frank bangyo kunin mo sa kong batiri mga Navarro Basilitoy family sa barangay Makapso Hermosa, Negros occidental mayong pagpaminaw. Also to Janine Peligro Pelitones of uh, Gindulman Bohol. And I just would like to thank my uh, DYHP family for the greetings, no? For greeting me after graduating, Doc Mahambuko. Suma oh. laudes. Ako ang master of wow. love in San Sebastian. Wow. Good day, Thank you, DYHP. Mga, mga bright, Mga bright, good day. Bright, Buyag, uh, Suma laudes. Buyag, Doc. Ako, scholar ko, tani. Yes. Scholar ko sa papa pag mama. <laughs> Ako scholar ko sa yan high pag high school. Batch 94, bitaw eh. Letter sender na to, karong adlaw. letter sender, si Annie. Mm. Uh, 30 years old, single. Mm. Wala pa, of course, wala pa anak, single man. Cebu si ano, Single nga na na anak, no? Mm. Taga Cebu City, punto legal ang atong, uh, ang atong nabati uh, nabatigin sa drama attorney, no? Hmm. Okay, Pad, so... Pag, umangkon, maniniang yung pangutana kay mga ginikanan, yata ani badlungon. Oh. Oh, oh. So, nang pangunta pwede ba di ay i-hold ang document sa akong pag-umangkon sa iyang mm. karaang eskwilaan kung dili pa mi maka fully paid sa balance? Nahita kung dako yun og lapses ang gini ginikanan aning akong pag-umangkon pero makaturungan ba di ay nga abi kay wala pa mi makabayad sa balance ilang i-hold ang documents nga kay man sila nga may maunay requirements para ma-enroll ang bata sa usa ka eskwelahan mura man sad good og samarag sad nga gipugngan nila ang bata aron makat-on mm. so gihold ang document ang transcript of record tingali tani na gihold ang transcript of record ah ah i hold on transcript of records no kay kaning manggood siya ang kaning mga uh, kinahanglan nato mga buhaton sa pagpaskwela nato of course nasa tayo obligation <coughs> to pay the tuition fee mm. now kung i-hold ba i will have to check but pwede manggood na nga maka issue maka hatag og grado pero kanang mga transfer credentials do mm. di good na na right no ang school nga mo hold ana in order to keep them also okay wa naman sad sila hold kung pananglitan kagawas um, na kagawas na pero kanang mga certificate nga Pwede mga documents nga that is needed by the school then the new school para maka-enroll sila pwede mm. pero ang transfer credentials kanang mga TOR kanang mga docs nga naani nila nga dapat ibalhin ngadto sa pika school pwede gina na ma ma-hold sa uh, skwilahan until full payment kay katungod man pud na siya sa school mm, mm. kay manira sa lang eskwelahan no? ang tanan naman lang dili makabayad no kay mm. Kaya, nabe dagang sulduanan pa mga faculties no yes ikaduhang pangutana pwede ra ka ma enroll ang akong pagumangkon unya ipalo na lang ang documents nga kinahanglan pwede um pwede ra gyud ma enroll man Muna, mo na akong ingon nimo nga pwede ra maka check with the uh, documents unya uh, maka require ka like, na uh, mga certificate of enrollment mga mm certificate sa mga nakumplito na ang mga grades kana pwede na siya makuha ninyo those are enough documents nga gikinahanglan pod sa new school pero kinahanglan gyud nga for a certain period of time ang new school mo require na nga ang iyang tanan records mm. no mabalhin gyud na, na from the old school ngadto sa new school and the only way to be able to do that is um ka ng mabayaran yun ang tuition fee, Dok. Yes. hanglan uh, mm, kinahanglan yun na. Pero ma-enroll man, um, dili man na problema. Ma-enroll na rin ko na ingon siya ni, ha? Mm. Okay, katulong pangunta Kung, may, kung i-enroll na mo siya sa ALS, unsa mm. kung school yung eskola na AL, ALS? Murag, um, kung ano man na nga school ka ng als Alz, I'm not sure kung saan yung school po. Oo. Uh, mm. Dili ra ba, kuti? or mangita gyapon og transcript of record sa iyang previous nga eskwelahan. Kinahanglan gyud na siya anything nga educational institution, kinahanglan gyud na nga uh, makakuha gyud gihapon og ALS o oh, maski ALS pa na siya. Um, kinahanglan gyud nga uh, mabalhin gyud gihapon ang uh, records niya kanang ilang igon alternative learning system. Ah, mo ALS hmm. siguro, okay, sila mo issue certification nga naka-school. <coughs> Oo. Oh, oh. hmm. Pwede, ra, pwede ra, no? Mm. Ikaw pa ito tapos ang pangutana. Unsa may angay na mong buhato, nag-asaman, mi pwede mo dool, anong problema, ha? Matabang, makatabang katabang kaha ang DepEd sa among sitwasyon? Well, I I think it's going to be the same nga uh tubag sa DepEd, but I am sure that DepEd if ever mangani magka problema nga sa mga other documents nga padera i-release sa school, maski wala pa na fully pay nga makatabang para ma-enroll ka sa lain skwilahan, pwede maka-intervene si DepEd, but hmm. DepEd will say the same thing nga kinahanglan bayaran sa gyud na tuang ang ato. Uh, tuition fee o outstanding balance before ma ma issue ang kanang gitawag na to nga transfer credential sa ato ang estudyante uh, ha all right yes mga sukintig tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si attorney Elaine Bathan kini saab si Dr. Rene Obra daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center Radio Monition Wide Tatak Araman. Daghang salamat at maayong adlaw.